Hey, welcome sa inyong lahat, huwag kalimut mag-subscribe sa aking YouTube channel. Sa ilalim ng maulang gabi, hawak ni Liza ang isang lumang sobre na tila basang-basa na sa luha. Sa loob nito, naroon ang huling sulat na isinulat ni Miguel bago siya nawala. Hindi niya alam kung bakit ngayon lang ito dumating, 12 taon matapos ang gabing iyon. Nakaupo siya sa lumang balkonahe ng bahay nila sa probinsya, habang ang mga ilaw mula sa malalayong bangka ay kumikislap sa dagat. Ang amoy ng nilulutong tinola sa kusina ng kapitbahay ay sumasabay sa malamig na hangin. Pero wala siyang nararamdaman kundi ang mabigat na tibok ng puso niya. Bago pa niya mabuksan ang sobre, muling bumalik sa alaala ang huling gabing nakita niya si Miguel. Ang mga kalye sa bayan ay puno ng parol at mga bata na naglalaro ng lusis. Sabi ni Miguel, babalik siya bago sumapit ang bagong taon, pero hindi na siya umuwi. Bakit ngayon lang, bulong ni Liza sa sarili habang nanginginig ang mga daliri niya. May bahagyang lagda ng dugo sa gilid ng sobre, parang galing sa sugat na hindi niya alam kung kanino. Dahan-dahan niyang binuksan at isang piraso ng papel ang lumabas. Manipis, may amoy ng lumang kahoy at alat ng dagat. "Liza," iyon ang unang salitang nakasulat. Ang sulat ay puno ng mga pahaging na hindi niya maunawaan, parang may mga bahagi na sinadyang punitin. May binanggit si Miguel tungkol sa isang lihim na nakatago sa ilalim ng lumang simbahan sa bayan. At may babala, isang babalang nagsasabing, huwag mong buksan kung ayaw mong magbago ang lahat. Sa labas, dumaan ang isang tricycle na may lumang radyo, kumutugtog ng kantang dati nilang paborito. Napakagat-labi si Liza. Gusto niyang pumunta agad sa simbahan, pero sino ang kasama niya sa ganitong oras? Bigla, may kumatok sa pintuan. Tatlong beses. Mabagal. Mabigat. Nilingon niya ang pinto at sa ilalim ng dilaw na ilaw sa sala, may aninong nakatayo. Hindi gumagalaw. At sa kamay nito, may hawak ding sobre na kapareho ng hawak niya. Dahan-dahang tumayo si Liza, ramdam ang malamig na pawis sa batok niya. Ang tunog ng ulan sa bubong ay tila bumigat, bawat patak ay parang kumakabog sa tenga niya. Huminga siya ng malalim bago lumapit sa pinto, at sa bawat hakbang ay lalo niyang naririnig ang malalim na paghinga mula sa kabilang panig. Pagbukas niya, tumambad ang isang lalaki, basang-basa, may suot na lumang jacket na tila galing pa sa dekada 90. Nakatungo ito, kaya hindi niya agad nakita ang mukha. Pero nang iangat nito ang ulo, parang may kuryenteng dumaloy sa katawan niya. "Miguel," mahina niyang bulong. Ngumiti ang lalaki, pero hindi yon ngiting kilala niya noon, may halong pagod at sakit. "Inakala ko hindi mo na bubuksan ang sulat," mahinang sabi nito. Sa kanyang kamay, ang sobre ay halos katulad ng hawak ni Liza, may parehong mantsa ng dugo sa gilid. "Paano? Akala ko patay na ako," putol ni Miguel, mabigat ang tinig. "Gusto kong maniwala ka na ganon, mas ligtas ka sana." Lumapit ito at iniabot sa kanya ang sobre. "May kulang sa sulat na natanggap mo. Ito ang natirang bahagi. Pero bago mo basahin, kailangan mong pumunta sa akin ngayon." Ngayon? Gabi na, bumabagyo pa.
"Anong ibig mong sabihin?" tanong ni Liza, pilit na iniwas ang tingin. "Kung hindi ka pupunta, may ibang makakakuha nito at kapag nangyari yon, wala nang balikan." Tumahimik ang paligid, para bang pati ang ulan ay nakikinig. Liza ayaw umalis, pero ang tingin ni Miguel ay parang may bigat na hindi niya kayang tanggihan. Kinuha niya ang maliit na flashlight sa mesa at isinuot ang lumang jacket ng ama niya. Paglabas nila, sumalubong ang matinding hangin at ulan. Ang kalsada ay madilim, tanging liwanag ng poste sa malayong kanto ang nakikita. Sumakay sila sa isang lumang motor na dala ni Miguel. Habang umaandar, nararamdaman ni Liza ang malamig na patak ng ulan sa mukha niya, pero mas malamig ang katahimikan ni Miguel. "Nasaan ka galing lahat ng taong ito?" tanong niya habang nakayakap ng mahigpit. "Sa lugar na hindi dapat makita ng kahit sino. Liza, may nangyari noon sa simbahan at hindi lang ako ang nagtatago." Umabot sila sa lumang kalsadang sementado na halos kinakain na ng damo. Sa dulo, natanaw niya ang simbahan ng San Bartolome, madilim, walang kandila o ilaw, parang iniwan na ng lahat. Bumaba sila at agad na pumasok sa gilid kung saan may maliit na pintong kahoy na halos nabubulok na. Sa loob, amoy alikabok at lumang kahoy. May hagdan pababa, patungo sa isang silid na may luma at makapal na pintuan na may bakal na kandado. Miguel ay humugot ng susi mula sa kanyang bulsa. Ngunit bago niya ito gamitin, hinawakan niya ang kamay ni Liza. "Pag binuksan natin to, wala nang atrasan. Makikita mo ang totoo, pero hindi ko alam kung gugustuhin mo." Huminga ng malalim si Liza, tumango at binuksan ni Miguel ang pinto. Sumalubong sa kanila ang halimuyak ng alat ng dagat, parang nasa ilalim mismo sila ng baybayin. Sa gitna ng silid, may isang malaking bowl na bakal na may nakaukit na simbolo ng krus na nakabaliktad. "Dito ko tinago ang totoo," sabi ni Miguel. Binuksan niya ang bowl at sa loob nito, naroon ang isang bungkos ng mga lumang sulat, pare-parehong papel, pare-parehong sulat kamay. Kinuha niya ang isa at iniabot kay Liza. Nang buksan niya, halos mabitawan niya ito. Nakasaad doon ang pangalan niya at mga pangyayari sa hinaharap, kasama ang petsa ng pagkamatay niya. "Paano? Paano mo ito nakuha?" nanginginig na tanong ni Liza. "Hindi ko nakuha, isinulat ko," sagot ni Miguel, nakatitig sa kanya. "Dahil ilang beses na kitang nakita mamatay." Hindi makapagsalita si Liza. Naramdaman niya ang bigat ng hangin, parang bawat hininga ay humahabol sa kanya. "Liza, hindi ako umalis noon dahil gusto ko. Umalis ako para baguhin ang nakasulat dito. Pero bawat beses na subukan ko, mas lumalala lang ang nangyayari." May malakas na kalabog mula sa itaas, parang may bumagsak na mabigat. Nagkatinginan sila ni Miguel. Mabilis nitong isinara ang bowl at kinuha ang ilang sulat. "Tara na, nahanap na nila tayo." "Ano? Sino?" "Yung mga taong gusto ang mga sulat na to dahil kaya nitong baguhin ang kapalaran." Habang paakyat sila, unti-unting nawawala ang tunog ng ulan. Pero may ibang tunog na pumalit, ang mabibigat na yabag na maraming paa. At sa anino ng pasilyo, may tatlong lalaking nakaitim na unti-unting lumalapit, hawak ang mahabang kutsilyo.
Miguel hinila si Liza papunta sa likurang labasan ng simbahan, pero isang lalaki ang humarang, at sa kanyang kamay hawak nito ang isang sulat na may pangalan ni Liza. Nanlamig ang kamay ni Liza nang makita ang papel na iyon. Halos katulad ng mga sulat sa baul, pero mas bago at ang tinta ay parang sariwa pa. Dahan-dahan itong binuklat ng lalaking nakaitim, at ngumiti siya na parang alam na niya ang lahat. "Alam mo ba, Liza," mahinang sabi nito. "Minsan hindi kailangan baguhin ang kapalaran, kailangan lang itong tuluyang tapusin." Lumapit si Miguel, hawak ang lumang flashlight na parang iyon lang ang panlaban niya. "Magsialis kayo," mariin niyang utos, pero ang tinig niya ay may halong takot na hindi niya kayang itago. "Late ka na, Miguel," sagot ng isa pang lalaki mula sa likod. "Kami na ang magtatapos sa kwento mo." Sa isang iglap, sumiklab ang kaguluhan. Isang anino ang mabilis na sumugod kay Miguel, at ang tanging narinig ni Liza ay ang kalabog ng katawan sa sahig. Sinubukan niyang tumakbo, pero mabilis siyang nahawakan sa braso ng lalaking may hawak ng kanyang sulat. "Bakit ka ba nila pinoprotektahan?" tanong nito, nakatitig ng matalim. "Dahil ikaw ang huling pangalan sa listahan." Liza napatingin sa papel at doon niya nakita isang linya ng pagsusulat na hindi na niya mabasa ng malinaw dahil basa ng ulan at pawis ng lalaki. Pero nakilala niya ang petsa. "Ngayon, bitawan mo siya," sigaw ni Miguel mula sa likod. May sugat sa gilid ng noo, pero matatag pa rin ang mga mata. Sa mabilis na galaw, itinulak niya ang isa sa mga lalaki papalayo. At sa maikling sandali ng kaguluhan, naitulak niya si Liza palabas ng maliit na pinto sa gilid ng altar. Magkahawak silang tumakbo sa makitid na eskinita sa likod ng simbahan. Ang mga yabag sa likod nila ay lalong bumibilis. Ang dilim ay halos lamunin ang daan. At tanging liwanag mula sa malayong ilaw ng bayan ang nagsisilbing gabay. Pagdating nila sa isang lumang tulay na kahoy, huminto si Miguel. Humahabol ang kanyang paghinga, pero hindi niya binitawan ang kamay ni Liza. "Makinig ka, wala na tayong oras," mabilis niyang sabi. "Kapag inabot nila tayo, tapos na ang lahat. Kailangan mong itago tong natirang mga sulat kahit hindi mo ako balikan." "Hindi," halos pasigaw na tugon ni Liza. "Hindi kita iiwan. Gusto ko malaman lahat, lahat ng tinatago mo." Tumingin si Miguel sa kanya, parang gustong magsalita, pero may aninong gumalaw sa kabilang dulo ng tulay. Kasabay nito, ang malakas na tunog ng basag na kahoy sa ilalim nila. "Liza," mahinang tawag niya. At sa mga mata nito, may kasamang pakiusap at takot. Bago pa siya makasagot, isang malamig na kamay ang biglang humawak sa balikat niya mula sa dilim. Napasinghap si Liza, ramdam ang malamig at matigas na pagkakahawak sa kanya. Dahan-dahan siyang lumingon at tumambad ang mukha ng isang matandang babae, kulubot ang balat, pero matalim ang tingin. May hawak itong rosaryo na itim at may nakasabit na lumang susi. "Huwag kang babalik sa simbahan," mababa ngunit malinaw ang tinig ng matanda. "Kung ayaw mong magising ang sumpa na matagal nang natutulog." Napasulyap si Liza kay Miguel, na tila natigilan din.
"Kilala mo siya?" tanong ni Liza. Saglit na nag-iba ang ekspresyon ni Miguel bago ito sumagot. "Iya, siya ang dahilan kung bakit nabuhay pa ako noon." Ngunit hindi na sila nakapag-usap pa. Mula sa kabilang dulo ng tulay, muling lumitaw ang mga lalaking nakaitim, mas mabilis at mas determinado. Agad na tinulak ng matanda si Liza at Miguel papunta sa kabilang gilid. "Dalhin ninyo to," iniabot niya ang rosaryo at susi kay Liza. "Kapag dumating ang oras, ikaw lang ang makakabukas sa huling lihim." Mabilis silang tumakbo at sa likod nila, narinig ang malakas na lagaslas ng tubig nang gumuho ang lumang tulay. Pagdating sa kalsada, hingal na hingal si Liza, hawak pa rin ang rosaryo at susi sa dibdib niya. Tumigil si Miguel sa ilalim ng poste ng ilaw at tumingin sa kanya. "Hindi pa tapos to, Liza. Pero kapag natuklasan mo kung ano ang nasa dulo ng susi na yan, handa ka na bang malaman kung kanino talaga galing ang huling sulat ng puso?" Nanatiling tahimik si Liza. Habang sa malayo, ang kampana ng simbahan ay muling tumunog, kahit matagal na raw itong sirang-sira at walang laman.